Kamusta? Ako si Sir Rence at halina't lakbayin natin ang kasaysayan. Ngayon, kilalanin natin ang tinig ng rebolusyon, ang taong gumamit ng talino at tinta upang kalabanin ang kolonyalismo. Ito si Marcelo H. Del Pilar. Ipinanganak sa Bulacan, ginamit ni Del Pilar ang kanyang kaalaman sa batas upang ipagtanggol ang mga inaabuso. Hindi siya natakot na tuligsain ang pang-aabuso ng mga prayle sa pamamagitan ng matatalim na salitang tulad ng Dasalan at Toksohan. Dahil sa panganib, tumakas siya papuntang Espanya at doon ay sumali sa Propaganda Movement. Bilang editor ng La Solidaridad, gamit ang pangalang Plaridel, ipinaglaban niya ang mga karapatan ng Pilipino. Kahit naghirap at nagkasakit, hindi siya sumuko. Pumanaw siyang mahirap, ngunit ang kanyang mga ideya ang nagsilbing mitsa ng Rebolusyong Pilipino. Si Plaridel, ang utak ng propaganda, ay mananatiling buhay sa ating kasaysayan. Maraming salamat sa panunood. I-follow ang Byahe ni Rence para sa mas marami pang kwentong Pilipino.